Good morning, mga kadyang. Have a nice day. Welcome to my channel. Mga kadyang, dito tayo sa mga suki na naman natin. Sa kabilang street. Ayan. At matagal naman tayo hindi nakapunta dito. Kaya siguro naman natin yung mga suki natin dito. Ayan. Dito. Punta tayo dyan. Tingnan natin kung maraming kalakal na dito. Yung mga suki natin. Samahan niyo ako, mga kadyang. At mag-ikot na naman tayo. Ayan, ang panahon natin. <laughs> Ayan. Ayan, makulimlim panahon natin. Parang ulan, mga kadyang. Ang weather natin ngayon. Si Haring Araw nagtatago. <laughs> Ayan, maitim yung mga kaulapan natin. Ayan. Let's go. Samahan niyo muna ako at mag-ikot tayo sa mga suki natin. Ayan. Ayan, let's go. Ayan, mga kadyang, tingnan natin yung mga suki natin dito. Suki natin yung mga street dito, yung mga suki natin. Ayan, marami ng kalakal dito. <laughs> Ayan, let's go. Ayan, ito, mga plastic. Gucci. 1.5, 175. Ayan, tayo punta natin dyan. Baka marami pa doon sa dulo. Timbangin muna natin ito kay Busing. <laughs> Ito ay na. <laughs> May popo. <laughs> Diyan mo lang muna, Buboy. Diyan mo lang muna, Buboy. Sige, yan lang ba? Bakal lang ba? Bakal lang? Sige, sige. Eh, tibagin ko muna ito, madam. Mga bakal niya. Bakal. Meron pa, Buboy? Meron pa? Sige, kunin mo na, boy. Bakal. Ha? Ito.
Kasi.
Oh, bakal. Bakal. Ayan, 3.6. Ayan, 3.6. Ayan, marami tayong kalakal dun sa dulo. Yung mga suki natin dito sa dulo. Ayan, mga kadyang. <laughs> Ganda yung panahon natin. Malamig panahon, makulimlim. Grabe. Grabe, tara, tara na. Dali na, dali.
Saglit lang nga muna. Bilangin ko lang muna ito ha. Saglit lang. Bote lang yung kanya.
Mga libro.
Ah, saglit lang, saglit lang. Ah. Bilangin ko nga muna itong bote nito.
Ay, may tae.
Ah, tayo, tayo. Uy. Sa bara.
Doon?
Okay.
Ah, sa inyo.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Ha?
Lagyan mo ng basura.
O, gawin mo ng basura, 11. O, gawin ko ng 12, yung isa piso. Gawin ko ng piso yung bubi. Ha, o, may 12 ka. Yan. Yan. <laughs> Ang dami yung mga plastic. Ito, 175 ito. Kinukuha ko ng piso to. Ito, oh. Yung mga 175 na Coke. Puro lata pala ito eh. Puro lata na ito. Salin ko na lang. Yan, puro lata. Mga plastic yung suki. Oh. Bakit naka-UP-UP na yan, mga suki? Labas mo mga bote mo. UP-UP na yung plastic bottle. Kinukuha natin yung buo yun. Kunin natin ito muna. Ayan. Bakit mo pinasok, Buboy? Sa mama mo? Ha? Oh, yan. Oh. Mga Wilkins, 5 piso ito. Bakit? Oh, bakit mo ito? Huwag mo itago eh. Paano natin mabilang yan? <laughs> Tago. Ito, 5 piso. Ayan, ito. Tignan mo nga. Sa tubig.
10, 10, 15, 20.
Kasi baga sa suka yan, di makukuha. Oh, ito, piso. Oh, 5. Kaso inupi mo na yan.
5.
Ito, 5 din. Kaya, kara, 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 kara. Oh, UP na ito. Bakit na UP?
Ano po yan?
Ha?
Magkano po yan?
Hindi yan, hindi yan, Buboy. Hindi ako na, Buboy. Hindi yan nakukuha. Ito, timbang yan. Diyan mo lang yan, diyan mo lang. Huwag mo na kayo. Sayang, yan, yung UP mo. Yung UP. Bakit? Yung pang mga Wilkins yung kunin mo. Yan. O, mga SM Bono, 6.6. Mga Wilkins. Yan. Yan, madami yung suki natin. Ngayon lang nagbinta sa sobrang tagal. Ngayon naman nagbinta ito. <laughs> Kaway, kaway ka na, oh. Kaway na. Oh, ayan, yan, oh. Oh, ayan, kaway lang.
Kakaway? Oh, baby!
Ayan. Yan, mga suki natin dito. <laughs>
Ako ka lang dumaan dito. Tagal kong inaano. Nabinta na tuloy yung iba eh.
Nabinta na. Okay lang yun. Eh, at least nandito na, nakakuha naman ako sa'yo. Yan, ang dami. Oh. Mga kadyang ko. Yan, mga ano. May lumabas si Harang Araw. Yan. Mainit na naman tayo. Yan. Punta tayo doon sa street mga kadyang. Sa kabila.
Nakapunta ka na section 8?
May suki pa tayo dyan. Ha?
Punta ka na section 8.
Saan?
Section 8 ba?
Ah, galing na ako doon. Galing na ako doon. Doon sa dati mong tinitirahan. Oh, galing na ako doon. Mga kadyang, dito tayo sa kabilang street. Kabilang street. Pasukin natin si Bossing. Yan.
Tayo mga nakakuha tayo dito mga plastic bottles. Eh. Laki na ng bayabas mga kadyang. Ang daming bunga. Native na bayabas. Native na bayabas. Ayan. Bunga mga kadyang. Sarap native na bayabas, di ba mga kadyang? Sarap gatan. Hinog. Pag sa probinsya, maraming maraming hinog. Ayan, bakal bossing. Sige. Hello, bossing.
Ito ilang piraso.
Sige lang niya bossing. Ayan, yung piso ang kuha ko niya. Yung 175, magkuha ka ng piso rin ang kuha ko noon.
Yung 1.7.
Yung, oo, 175. Yung 250 ml.
Ay, isa.
Yung kasunod niya na malaki niya.
Oh, sayang, naisasama ko sa basura.
Ayan. Oo, sayang.
Kala ko hindi na.
Hindi, kinukuha ko ng piso yun, bossing.
Ngayon, iipunin ko na yun.
Kinukuha ko ng piso yun. O sige, gagawin ko na rin piso yung isang coke mo.
1,
Hindi naman ako sa piso yun. Ayan, ito. Yung ganito. Ayan, ganito.
1.7.
Oo, ayan.
Ay, oo.
250, yan, 175 yan eh.
Oo.
Sunod dito sa 1.5. Ayan, ito, ipunin mo bossing kasi kinukuha ko piso yan.
Oo, nabibili rin pala yan.
Piso na ngayon yan ang kuha ko. O, ito bakal mo, 1.6 bakal. Ayan. Mga dyan, papunta tayo dun sa kabilang street doon. Sa dulo doon. Kasi tapos na tayo dito sa mga suki natin. Ito yung nakuha natin. Ito nakakuha tayo ng mga plastic bottles. Eh. Wilkins, Absolute, Awano, SM Bonus. Ayan yung mga nakuha natin mga kadyang. Ang dami-dami na rin mga kadyang. Ayan, doon tayo. Samahan niyo ako. Let's go. Tayo natin suki natin mga kadyang. Kuha pa ng kalakal niya sa loob. Ayan, mainit na kanya, mainit. Ayan. Ha? Sige, sige. Ayan. So, nabasag. Sumabit, sumabit. Ha? Marami pa? Sige, sige. Sumabit, sige lang, sumabit. Sumabit. Ayan, nakuha natin mga kadyang. Malapit na magkalahati <clears throat> ng mga galon. Mga plastic bottles. Papunta tayo dyan mga kadyang sa taas na yan din. Kaya natin mga ano natin doon, mga suki natin. <laughs> Ayan. Let's go, mga let's go. Tara kadyang, dito tayo sa mga suki natin. Papunta tayo dun sa dulo na yun. Makuha natin yung mga suki natin dyan. Ah, dito. Ayan, papunta doon sa dulo. Marami tayo suki dyan. <laughs> Ayan. Let's go mga kadyang. Suyurin natin yung mga suki natin dito. Let's go. 75, kinukuha ko ng piso, pati yung 1.5. Kinukuha ko. Ito, may bote.
Ayan, pupunta tayo dyan mga kadyang. Marami ng kalakal dyan. Ay, mainit na. Pero malamig ang panahon. Ayan. Let's go mga kadyang. Let's go. <laughs> Hindi ko alam. <laughs> Ayan.
Alalay ko yun eh.
Ah, kalalay mo. Ah, kaya pala. Nandun sa bahay, nagluluto ng <laughs> ano, <laughs> wala, busy-busy rin yun sa ano niya, trabaho niya sa bahay. <laughs>
Hey!
Ayan, 1 kilo ito. Ayan, ano, planggana mo 1 kilo. Ayan. Ayan, suki natin.
Sabi ko bakal yan.
Ah, ano, ibig sabihin yung anak mo grade 9 na rin.
Oo.
Oo, magkakaklase
Wala kinder.
ng anak ko na lalaki.
Iba-iba lang sila ng section ng ano niya, grade 2 ata, grade 3.
Ah, oo nga. Kasi ang anak ko na bunso, grade 9 na eh. <laughs> Grade 9. Oo. Si Andre. Oo. Ayan, daming bote. Ayan mga kadyang ko. Daming bote. Bote ng mantika. Ayan. Ito pa mga plastic. Pupunta tayo dyan mga kadyang. Ayan, sa dulo na yan. Mayroon tayo suki dyan. Matagal lang nag-aantay sa atin. Ayan, puntahan natin dyan hanggang doon. Sa may paliko doon. Ayan, mapupuno na siguro tayo dito. Sana mapuno na. <laughs> Ayan. Samahan niyo ako. Let's go. Ayan mga kadyang ko. Sobra ano tayo, sobra kalahati na. Ayan. Punta tayo doon. Punta doon sa kabilang street. Marami pa tayong makuha doon. Ayan, papunta tayo dyan, doon sa dulo. Makakuha tayo ng maraming kalakal dyan. Ayan, mga kadyang, mainit na. Mainit. Mainit na mahangin. <laughs> Mainit na mahangin.
Dito matagal, kuya.
Dito walang tao din sa kabila.
Kay Cecil.
No, walang tao dyan.
Wala. Ah, mayroon na naman siyang ano, camera.
Siyempre.
Mario Jose.
Ayan yung kapartner ko eh.
Kuya naman.
<laughs> Kapartner ko yan.
Parang camera na yan.
Oo. Oo, kapartner ko to. <laughs> Ayan, so okay natin.
Parang gusto ko nang tumago na naman.
<laughs> Huwag na, para makilala ka. <laughs> Joke. <laughs> Ayan, it's okay natin. Ayaw sa camera.
Takot sa...
Ayan, malamig panahon mga kadyang, malamig ang simoy ng hangin, pero may araw siya. Ayan siya.
Para yung kanyang ano, partner.
Haring araw. Yan, haring araw. Bilog na bilog mga kadyang. Ha?
Kaya ko lang May kausap yung pala yung kanyang partner.
Oo. Yan yung partner ko. <laughs> Ayan.
Ay, rin lang ang sabi.
Kaya lang, sige.
Kanyang partner in crime. Hoy, lovely, padaan.
Uy, uy. Baka mga gat yung ano mo, bantay mo.
Padaan sa
Ayan, ayan mga kalakal na yan. Kinukuha ko mga ganito sa mga, yung mga may level, yung mga sa soft drinks, kinukuha ko piso na to.
Ah, meron ako din dyan.
Pero ito hindi, kinikilo ko lang to. Yung mga ano, yung mga ininuman ng soft drinks.
Ano lang yan? Mantika yan eh.
Oo, yung mga ininuman ng soft drinks, katulad nito, kaya piso na kuha ko niyan. Oo, piso, piso na.
Dati pa naman piso.
Hindi, hindi, ngayon lang to.
Kailan
Ngayon lang ako. Yung 1.5 yung kinukuha ko piso.
Ito, pwede ibenta?
Pero yan, ngayon kinukuha ko, ano ba yan? Ha?
Lutuan.
Ito ah. <clears throat> Ayun, ano yan, glass? Glass ba yan? Glass?
Oo.
Hindi, ito glass. Glass ito. Hindi, ito. Ay, glass pala. Glass.
Oo, glass.
Pag naghanap ng bayo, maghanap, i-offer natin. Kasi, hindi.
Ginagamit? Ah, gastos yan sa kuryente.
Oo. Magastos ka. <laughs> Ayan, papunta tayo dun mga suki natin.
Kay tagal.
Sobrang tagal. Oh, nakarating din tayo. <laughs> Mga suki natin. Ayan, mga bote. Oh.
Kumakanta.
Sa sobrang tagal, nakarating din. <laughs> Papunta tayo doon mga kadyang sa may kabilang ano, street doon. Nakapuno na naman tayo dito. Ang daming kalakal. <laughs> Suki natin. <laughs> Ito pa mga fuel talaga mga bote.
Bili na yung pagkain pusa niya.
Ayan na, ayan na. <laughs> Napakadami ng inikutan natin. Saka palagi ako napupuno. Oo, marami kasi tayong suki dito. Pasensya na, medyo matagal nga lang talaga ako. Ang 175, kumukuha na ako ng 175 piso na yun, yung malaki dito.
Ah,
Oo, piso na kuha ko noon. Piso. Dati ito yung kinukuha ko ng piso. Ngayon yung 175 piso na rin yun. Ayan, yung mga katulad nito. Mag-ipon ka naman ng 175, kinukuha ko na yun.
meron, meron.
Ayun, kinukuha ko na yung si piso. Oh. Lahat. Ito. Wala. <laughs> Natakbo. Nahabol pa. Ang dami ng ipon na naman. Matagal na tayo. Ang daming ipon. <laughs> Ang daming ipon suki natin yan. Ayan, daming <laughs> suki natin. Ang dami. Ito mga bote. Ito po mga sako-sakong plastic carton. Ito mga 175, 1.5. Sa busing yan. Sako-sako rin yung kanya dun. Kalakal. Papunta pa tayo dun sa dulo dun. Marami suki pa tayo dun. Ayan, let's go. Buhatin muna natin mga kasi. Buhatin muna natin. Let's go.
Ayan, mga kadyang, punong-puno na tayo. <laughs> Nag-extension na tayo ng karton doon sa likod. Kulang pa tayo ng karton. May kukunin tayo doon sa suki natin doon. Maraming karton. Ayan, extension na natin si, yan. Apaw na naman yung ano natin. Kalakal. Ayan, dami natin. Dami natin kalakal mga suki natin dito. Ayan, balikan natin yung suki natin doon. Ayan, let's go, let's go. Yo, tropa. Ayan. <coughs> Mga kadyang, dito tayo. Balik tayo dun sa mga suki natin. Marami pa tayong hakutin. Ayan, mga suki. Ay, bossing. Ah, meron pa, bossing? Ah, meron pa. Ay, meron pa. Sige. Ito. Hindi na yan. Wala na yan. Basura. Basura. Sige, bossing. Okay. <clears throat> Ayan.
Mahal na
Ano, black.
Punta siya rito. Ay, hindi pwede
Oh, ayan. Hindi pwede. Pwede.
Dapat maghimig.
Hiramin ko muna ito ha. Isalin ko lang din yung, ano, yung kalakal sa sidecar. Ayan, dami. Kalakal, mga yero, saro-saro, mga lata. Plastic. Diyan, pupunta tayo dyan sa may dulo dyan. Mapupunta natin mga suki natin. Punong-puno na tayo mga kadyang. <laughs> Ayan. Ayan, timbangin muna natin ito. Ayan, let's go. Ayan, mga kadyang, nag-extension na tayo ng sidecar. Ayan. Extension natin sidecar natin. Ayan na tayo mga kadyang. Ito. Ayan na yung karga natin. Punong-puno na naman tayo. Kasi marami tayong ito pa, mga karton. Mga karton. Pa, may mga Wilkins tayo dito. Ayan. Sim bonus, absolute. Mga galon pa tayo dyan. Ayan, mga black. Baka, ano, timba. <laughs> Yung galon. Ayan, punong-puno na tayo. Marami pa tayong kukunin dun. Mga suki pa natin. Nakapila, mga kadyang. Pila. <laughs> Nakapila mga suki natin. Ayan. Tara. Kunin natin. Kunin natin.
Buti na mga kadyang, ano, kasama yung panahon, makulimlim. Kasi pag mainit, hindi natin kaya. Nanghina tayo pag mainit. <laughs> Okay yung panahon natin ngayon, makulimlim lang mga kadyang. Pabor sa pabor sa atin. Marami pa dito. Kukunin natin yung mga kalakal pa natin. Mga suki natin.
Igaganyan lang naman sa'yo.
Oh, sako mo. Oh, kalakal daw. Kasi marami, kalakal mo. Ayan, ganda. Mga bulaklak mga
Yung dryer kuya, magkano?
Hmm? Ha?
Itong dryer.
Dryer? Ano? Dryer lang, walang washing.
Wala dryer yan.
Dryer lang siya. Ganda na bulaklak. Ha? Tingnan ko, pwede makakita. Silipin ko muna. Ganda ng ano dito, bulaklak. Kilala nyo ba yung halaman na yun mga kadyang? Ganda. Ganda sa bahay. Yung bulaklak. Ah, dryer.
Kauri ha?
Wala na, hindi na nagano.
Hindi na po. Kuya, huwag na masyado.
Ay, sorry, sorry, sorry.
Takbo yung ano ko aso ko.
Yung ay, mga kadyang, ang daming kalamansi. Ang daming bunga. Ayan. Halos puro bunga ng kalamansi mga kadyang. Daming bunga. Ayan. Malabo yung camera natin. <laughs> Ayan. Ang daming bunga ng ano, kalamansi. Ang ganda. Oh. Daming halos puro bunga na lang. Bossing! Mga kadyang, punong-puno na tayo. Punong-puno na tayo. Mga kadyang, malapit na tayo umuwi. Kukunin lang natin yung sasuki natin doon sa dulo. Doon. Kunin lang natin yung ano natin doon, mga karton pa. Saka mga Wilkins. Ayan. Para ano na tayo, makauwi na tayo mga kadyang. Abot na naman tayo ng ano. Hapon na naman ata. <laughs> Hapon na naman. Ayan. Let's go. Ayan. Nakakuha tayo dito sa kay Busing. Suki natin ito mga Wilkins. Wilkins karton. May mga buti tayo nakuha. Dinala natin sa sidecar. Ayan. Buhatin na muna natin to kay last na to. Eh, uwi na tayo mga kadyang at punong-puno na tayo. <laughs> Ayan, abot na tayo ng hapon. Oh. Ayan. Yaring araw. Oh, may aeroplano pa. Oh, mga kadyang. Pakita niyo yung aeroplano. Tama, pagsilip natin dito. Kaya haring araw. Kaya may aeroplano. Ayan. Hindi niyo makita mga kadyang. <laughs> Ayan, aeroplano niya. Aeroplano. Oh, nakita nga. Ayan doon. Ayan. Saan kaya yan? Papunta ata ng Hong Kong yan. Hong Kong o sa Cebu. <laughs> Ayan mga kadyang, hakutin muna natin to. Maghakot muna tayo. Bye-bye na. Ayan. <laughs> Ayan, kunin muna natin karating mga kadyang ito. Uy, Miming. Ano, Miming? Saan ka pupunta? Ayan. Limlim. Ayan. Limlim ang panahon. Ang ganda bulaklak mga kadyang. Ayan, bulaklak. Oh. Kita niyo ba yan mga bulaklak? Ayan. Kunin natin itong karton. Karton natin. Magbuha tayo ng karton. Ayan mga kadyang, pauwi na tayo. Ayan, punong-puno tayo mga kadyang. Punong-puno tayo. Ang dami nating Wilkins. Ayan, mga Absolute, mga galon, ayan, timba. Ayan, ang dami nating karton. Ayan, punong-puno tayo ng mga plastic bote. Ayan. Extension tayo mga kadyang. Ayan. Ayan, mga karga natin. Pauwi na tayo mga kadyang. Pauwi na tayo. Ayan, mga langgana. Ito. Ayan. Uwi na tayo. Ayan, bye-bye na mga kadyang. Bye-bye. Thank you for watching. Tayo at alauna na. <laughs> Abot na tayo ng alauna. Ayan na, siya rin araw. Oh. Sumisilip na oh. Ayan, oh. Ayan, mabuka. Ayan, papaya. Ang ganda ng papaya mga kadyang. Uy, oh. Oh, daming bunga. Sarap gulayin. Ayan. Kaya kadyang, pauwi na tayo. Pauwi na tayo. Alauna na, hapon na mga kadyang. Kaya pauwi na tayo. Dami saging, ganda oh, mga saging mga kadyang. Hello, kaway!
Thank you for watching mga kadyang.
<laughs> It's okay natin.
Please subscribe my YouTube channel.
<laughs> Ang mga suki.
And please like and share sa aking mga videos mga kadyang. God bless. Bye-bye.